Hi guys, welcome to my YouTube channel. So ngayon guys, so nag-email po yung Cebu Pacific natin na pwede tayo mag add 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 adds on on baggage. So kung may marami kayong baggage guys, example tatlong luggage yung dinadala nyo sa biyahe through Pacific, Cebu Pacific. So gusto nyo mag adds on. So ngayon ipapakita ko sa inyo kung paano. So ngayon guys, nag-email na po yun si Cebu Pacific na pwede po pwede po tayo mag-adds on on baggage. So ngayon paano po ba? So punta tayo sa atong Gmail account. So ito po yung email ni ano guys, Cebu Pacific. Click natin yan. So ito yung sabi niya, "Hi Jim, don't forget to purchase prepaid baggage from your trip, Manila trip. You can purchase up to three pieces of twenty kilogram checked baggage per guest. So using your Cebu Pacific account." So ngayon, pakita ko sa inyo kung paano tayo mag-adds on luggage. Okay, kasi nakalagay dito, remember, baggage fee are more expenses at the airport. So kung doon kayo mag uh, bayad sa airport guys, doon, doon kayo magpa-adds on is napakamahal na po. So kung dito lang is medyo na uh, mura siya kung dito. So ngayon, pakita ko sa inyo kung paano. Click natin ang add bag, add bag now. So dadalhin kayo dito sa uh, website ni Cebu Pacific guys. So dito guys, dito kayo dadalhin manage booking. So ilagay lang nyo ang booking reference number or tapos last name or email address, ilagay lang nyo dyan. So dito guys, lagay natin yung last name natin. <coughs> Tapos <coughs> continue as guest, click natin yan. So dito guys, dito ka dito kayo dadalhin, no. Confirm, please print and bring your itinerary with one valid I D, record travel documents when check at the airport. So, uh, record tayo guys na uh, kailangan may valid I D po tayo. So, ito, back booking and border pass. Tapos, click natin back to booking and border pass.